Gipaniguro sa Barangay Calumpang Local Government Unit sa Gensan nga magpabiling luwas og lig-on ang gipatumang peace and order sa ilang lugar luyo pa man sa kadaghanon sa populasyon. Kay baluang base sa twenty twenty Census of Population sa Philippine Statistics Authority, ang Barangay Calumpang ang nag-una sa adunay pinakataas nga ihap sa populasyon sa Mindanao nga mokabat sa eighty-seven thousand seven hundred eighteen. Tugbang kini sa usa ka Class A municipality. Ikaduha sa ranking ang Barangay Bucana sa Davao City nga nasa eighty thousand five hundred thirty-eight. Ikatulo ang Carmen sa Cagayan de Oro nga naa sa seventy-seven thousand seven hundred fifty-six ug sulod usab sa top five ang Barangay Labangal sa Gensan nga ikaupat sa pwesto nga adunay seventy-seven thousand fifty-two nga populasyon ug ikalima ang Barangay Fatima nga adunay seventy-two thousand six hundred thirteen.
Pag-profiling ang ato ang mga barangay health workers, nag-increase gyud ang ato ang population. Kay every year nag-update ang ato ang mga barangay health worker regarding na particular uh, sa ato ang profiling dinhi sa Barangay Calumpang. And ang ato ang enumerators also and ang P S A nga nag-conduct pud sila og profiling sa atong Barangay Calumpang. In the previous years, i-compare namo karon, taas gihapon ang atong population dinhi sa Barangay Calumpang. Among of twenty-six in barangays in General Santos City, ang Barangay Calumpang the largest population dinhi sa Gensan.
Sa bahin usab sa kapulisan, gipasigarbo ni Police Major Robert Flores nga nahatagan sila og higayon nga makaserbisyo sa barangay nga adunay pinakataas nga populasyon sa tibuok Mindanao. Luyo niini, gibutyag ni Flores nga taas ang ilang kumpiyansa nga mapakusgan pa ang ilang kampanya batok kriminalidad.
It's an honor to serve uh, sa Barangay Calumpang. And, uh, you know, um, gaya ng sinabi ng mga senior officer namin, that uh, as a station commander, you have to give your best, your best shot because uh, as we, uh, our ranks goes higher, hindi namin to babalikan o pagdaanan ulit. That's why uh, in every police station kung saan ako na-assign, I am giving my best shot to uh, serve the community. So sa Barangay Calumpang, uh, I gave my best shot sa pag-serve sa inyo, sa gawin nating mapayapa, progresibo at ligtas ang Barangay Calumpang sa lahat ng mga constituents. And of course, yung dumadaan sa Barangay Calumpang.
Dako usab ang pagsalig sa punong ehekutibo sa maong barangay ngadto sa kapulisan.
Yes, um, ang amo ang gyud diri, uh, lalo na ang atong P N P with the partnership, also the L G U Gensan sa ato ang City Mayor Lorelie Geronimo Pacquiao. Uh, nagahatag po siya og importansya lalo na sa peace and order. With the partnership sa P N P, every time kung naay Naay problema, naa pod ang atong P N P nag-assist sa atong barangay. Na, uh, nagpasalamat pod mi sa Station ten kay sa Station Commander nga si Sir Robert Torres. Uh, nagbutang pod siyang P N P dinhi uh, personnel nga mo-assist sa atong mga barangay tanods.
Right. Uh, though may mga meron tayong mga insidente na mga shooting incident, uh, found cadaver, uh, stabbing. And uh, this uh, the investigation that we are doing, hindi ito half-baked or uh, the way I work, kung saan man ako ma-assign, lahat ng mga personnel ko, yung mga previous assignment ko, they all know na every incident, andun talaga ako. I, I, I always uh, make myself available sa mga uh, investigation. I lead the investigation as case manager. Hindi ko lang inaasa ito sa mga I O C. So lahat ng mga insidente na nangyari sa Calumpang since I uh, uh, I was installed as station commander, lahat, lahat ito ay uh, solved, no?
Kahibaluang sa Barangay Calumpang, gawas nga adunay kapin eighty-seven thousand ang populasyon nga natala apan sa kasamtangang tuig, mukabat sa fifty-three thousand two hundred forty-three ang registered voters sa maong barangay. InTheHeartOfChangingLives, kini si M J Fernandez, Brigada News.